Good morning po mga igan. Sa araw pong ito ay mayroon naman tayong muling ano, i-repair na isang single washing.
Hey, it's D J. What that?
It's number one. Yan na po natin. Repair na natin to. So yan po pala ang tatak niya, no? Eureka. Problema po nito ay ano, masikip yung kanyang makina. At chinecheck ko na kahapon, sabi ko sa may-ari ay stuck yung makina, kumbaga masikip. Tinanggal ko nga rin yung pambelt. Ayun, oh, basag-basag na rin. At yan ang ating papalitan. Kanyang pangbelt na yan. Ito, sikip po. Hindi siya maikot. So ito ang ating mga kailangan. Uh, Phillips screw at saka ito. Itong number eight yata ito o number ten. Ah, ito yung maliit. Hindi long nose. So yan, buksan muna natin para ating uh, maumpisa na at matapos na agad ari. Susunod itong ating bahay naman. Yan o. Open na open. May plywood na tayo dyan. Yan, let's go. So yan, may problema pa pala. Ayan po ang mga tornilyo ano. Mga basag-basag na. So gagawin na lang natin ng paraan. Ayan, ang lalaki na ng butas ng mga tornilyo. Yung tornilyo ano, bulang na. Kaya lumagpas na yung tornilyo yan. Ayan yung mga tornilyo. Ayan, ito pa, mga tornilyo na yan. Ayan o. Mga lumaki na ang mga butas. So gawa natin ng paraan para magkasya dito yung mga tornilyo natin. Para mahigpit doon sa ilalim siya. Dito. Lagyan natin ng washer. So yan, buksan muna natin. So yan, nabuksan na natin. So pihitin natin itong motor na ito. Yun o, wala o. Hindi po talaga mapihit. Dapat pagpihit kung gano'n, malakas na ikot niyan. Wala talaga. Oh. Yan, sikip na sikip. So yan, buksan muna natin to. Hindi lang isa natin yung pinakampuno ng shafting niya. So yan, langisan muna natin para siya ay dumulas at ating mabuksan.
Hindi talaga nagalaw yung shifting niya. Oh. Ayan, tanggalin muna natin yan. So ayan, natanggal na natin. Ayan, ang dumi-dumi. So gagawin natin, lilinisin natin to. Hugasan natin para malinis. Hindi nito po yung kanyang motor. Talagang ayaw umikot. Ayan o. Pag hindi mo pipihitin itong plies, hindi siya gagalaw. So super tigas talaga. Oh. Kaya siya ay naugong na lang. Yan. Langisan muna natin yung puno. Ito po yung sinasabi ko na langisan natin itong puno ng shafting. So dapat kaunti lang para pumasok doon yung langis sa ilalim. So maya maya natin yung pipihitin. So ayan. Talagang ayaw lumambot to. Baka ang problema nito doon na sa pinakang puno nitong shafting na to. So tanggalin muna natin itong mga nakaribit na to. So ayan po. Ah, tanggalin natin. So yun, natanggal na. So ang problema pala ay doon sa pinakang puno. Yan o, nakadikit talaga. Doon sa pinakang puno nitong shifting ang problema. Yan o, dikit. Kumbaga wala nang langis yung pinakang puno nito. Doon sa ilalim. Yun ang nagdikit. Kaya ganyan. So tanggalin muna natin yan. Tanggalin natin dito. Yan o, naka fix pa talaga ito. Hmm. Ingat lang at baka tamaan yung ating magnetic wire. So hugutin natin ito din eh. Dahan lang. So nakadikit yung kanyang ano, wire. Malutong na yung cover niya. So yun, sinasabi ko kanina. Sabi ko pag hindi dito, ay nandun yung sa puno ang problema. So yun nga, hindi nga ako nagkamali sa aking sus suspitsa. Suspitsa na talagang dito sa puno ang problema. Ayun o, nakadikit to. Hmm. Yun, nasama na yung kanyang uh, bushing sa pag-ikot yun. So yan, gagawin natin ang paraan para mapagkal natin to. So yan, natanggalan natin. So ito nga ang problema. Ayun, wala nang langis yung kanyang foam. Hindi nito, dumikit talaga oh. Yan oh, hindi talaga matagkal. Dumikit yung shifting sa puno. Yan oh, wala nang langis. Subukan natin langisan. Yan, hindi pupukpukin natin maya maya.
So ayan, natanggalan natin yung kanyang bushing. Talagang dumikit eh. Hindi, lalangisan natin ito para siya ay dumulas. Yan, lilihain muna natin. And then pagkaliha, saka natin ito isasalpak ulit. Kung pwede pa. So yan, langisan natin kung pwede pa ito. Pag hindi na pwede, palitan natin ng bushing ito. Parang nasayad na. Nakayod na oh. Hindi na ito pwede. Hmm. Baka ito ay mag-stuck na naman. Palitan na natin yun oh. At saka ang itim na pati oh. Yung kanyang langis. So itong shafting natin, okay pa naman. So nandito ang problema sa bushing. Kaya itong bushing ang papalitan natin. Yan, okay na. Hindi itong rotor niya. So dito po ang connection niyan. So yan, okay na po. Na-connection na natin. At saka nabaguhan na natin ng belt. So i-saksak natin. Switch natin para ating malaman. So yan, okay na po siya. Yan, okay na po. So yan, maganda na po ang kanyang ikot. So yan, sana po muli mayroon kayong na pulot na kaunting kaalaman. So medyo nahirapan tayo dyan at pinalitan natin ito. Pinakangkahangari. And then, bag, uh, pinalitan natin ng second hand rin na pang belt at ito ay putol-putol na, ayan oh. And then tornilyo, yung rivet niya oh. Yung kanyang lock ay talagang nahirapan tayo dyan. Dahil sira na, ayan oh.
So yan, ito tayo, okay na po ito. Pwede na maglaba. Yan, malakas na siya. Yan, malakas na. So lilinisin lang natin and then susulin na natin sa may-ari. Yan, malakas na, hindi na siya nahahawakan. So hanggang dito na lang po ang ating video. At kung ito pong na naibigan, ay kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, ating munting channel, pakisubscribe na po. At paki-like at pakishare na rin po itong ating munting video, itong ating uh, YouTube channel. So yan, medyo basag-basag na yan, pero okay pa yan. Wala yan. Siyempre po, pakipindot na rin ang notification bell para lagi po tayong ma-detect ni YouTube para sa ating mga ganitong uh, nire-repair ng mga washing at sa electric fan na rin po. So yun lamang po. Maraming maraming salamat. God bless you all, ang bawat isa. See you.